Sa susunod na linggo, maghahain ng reklamo ang DPWH laban sa mga sangkot umano sa mga questionableng flood control project sa Oriental Mindoro. At ang NBI naman, posible ring maghain ng reklamong plunder laban sa mga sangkot sa anomalya sa flood control. Saksi si Darlene Cay.
Secretary Fidencio Dizon.
Matapos ang paghahain kahapon ng reklamong graft laban sa 20 taga-DPWH at 5 taga-construction company dahil sa questionable umanong mga flood control project sa Bulacan, may batch 2 ng mga reklamo na ihahain sa Ombudsman sa susunod na Miyerkules. Para yan sa mga maanomalya umanong proyekto sa Oriental Mindoro. Ayon sa DPWH, kakasuhan din ang beneficial owners ng mga kumpanya o yung mga wala ang pangalan sa papel pero sila ang tunay na may-ari.
Ang ipa-file nating unang kaso, yung substandard na project na pinakita ni Governor Dolor. Dalawa po, tatlo po ang contractor doon. 7 packages, 5 package ay SunWest ang contractor. At isang package ay St. Timothy at isang package ay Elite. Yung St. Timothy at Elite, mga Discaya connected and also against the involved DPWH personnel.
Sinisikap naming makuha ang panig ng mga kumpanyang nabanggit ni Dizon. Bukod sa paghahain ng reklamong kriminal, makikipagpulong din daw siya sa Anti-Money Laundering Council sa Lunes para pag-usapan ang posibleng pag-freeze at pag-forfeit ng mga ari-arian ng mga sangkot umano sa anomalya sa flood control projects. Ang NBI naghahanda na ring maghain ng reklamo kaugnay sa flood control ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Titignan namin kung kaya plunder. We'll see. Malversation, sigurado.
Tinanong din si Remulla kung pwede bang maging state witness si DPWH Engineer Bryce Hernandez na inakusahan sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva na tumatanggap umano ng kickback sa flood control. Mariing itinanggi ng dalawang senador ang alegasyon at si Estrada balak pang magsampa ng reklamo laban kay Hernandez. Ayon kay Dizon, pipirmahan na ang dismissal order ni Hernandez at isa pang DPWH engineer na si JP Mendoza na sangkot din umano sa anomalya.
We will evaluate everybody. Evaluate natin yan. We have several laws that concern whistleblowers. Among them, the Whistleblower Act, and of course, the rules of court and other jurisprudence on state witnesses.
Pero tutol si Remulla na gawing state witness ang mag-asawang Discaya.
Isa ritong condition talaga kasi nga, given what we know about the case, yung restitution naman. Kasi iba na to eh, ibang level to eh. Kung ako talaga, ayokong bigyan yan ng Ganung status kasi hindi forthcoming. Dapat dyan talaga to tell the whole truth. Hindi pwedeng mamili.
Sa ngayon, hinihintay pa kung sino-sino ang magiging miyembro ng Independent Commission for Infrastructure na binuo sa bisa ng Executive Order 94 ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero paano matitiyak na kapag humupa na ang ingay at nabaling na ang interes ng publiko sa iba, patuloy na sisingilin ang mga nagkasala? Sabi ng Freedom of Information Advocacy Group na Right to Know Right Now, dito papasok ang kahalagahan ng pagluluklok ng matinong ombudsman na magpupursige sa kaso.
Naglabas din ang Right to Know Right Now Coalition ng isang statement that calls for a bold and correct choice for the next ombudsman, one that is fiercely independent and proactive. The greater mandate and responsibility falls on the Office of the Ombudsman.
Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang paghahanap sa bagong ombudsman na hahalili sa nagretirong si Samuel Martires. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.